Hello, Kuya John. Mega mega love shout out. Mag mega mega love shout out muna ako, Kuya John. Habang ako'y magmamat ka na. Oo. Ayan, napaka-busy ng aming mga boys. Ayan, napakabait nila. Oh, tingnan nyo. Oh. Mga number one na mga mababait. Kunwari lang yan.
Bakit may shout out?
Oo. Sina-shout out ko kayo dyan. Ayan. Nandito kami ngayon sa swimming pool. Busy-busy pag ganitong oras. Ayan ang aming mga boys. Kasi dalawa sila kundi boys.
Tatlo kami.
Sino isa? Ayun, ayun. Mga inspector yan sila yun, oh. Kita mo yung mga inspector. <laughs> Ayun, ayun isa doon, inspector sa series yata. Yun, oh. Kita mo yun, di puta naka...
Series liner.
Di makikita ba siya? Di, pu, di puta nga tuck in, oh. Tingnan mo yung tuck in doon, oh, na.
Inspector sa series liner.
Ins oo. Alam mo yun, inspector sa series?
Oo.
Nagtatrabaho na nga ako eh. Hindi mo ba nakita? Oh, trabaho na to. Oh, na.
Sa loob yan, hindi yan sa labas.
Uy, hindi pa ako pwede magpailaw. Ba't ka na? Ba't dito ako pumunta? Ah, oh, ba't kanahan ko pala muna dito?
Sa loob yan, hindi dito sa labas.
Yung alin? Tapos na ako dyan. Tapos dun. Oo.
Kami para ma- mabango rin dito.
Hindi na ako dyan magmat ka na. Sayang doon na lang sa kabila. Ayan. Oh, salamat kayo. Nasali pa kayo sa Miga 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 Love Shout Out.
Ah, kaya nga, eh.
Sa December, mamigay ako sa inyo ng ano, candy.
Ah, sige, sige. Sikulit.
Chocolate, ha? Bigyan ko kayo chocolate.
Sikulit.
Oo. At saka graphics. Ha? Gusto mong graphics? Ayan, ako'y magmamat ka na dito dahil parating yung aming amo. Ayan, yung mga lalaki, kunwari lang bisibisihin niya kasi parating yung amo. Kunwari, yung isa dyan, oh, nakatak-in na. Ready to go, go na yan. Ah, di ba? Medyo mainit. Lang. Dito ako, magmamat ka na. Dito sa umuupo yung aming friend Zisa. Dyan, dyan. Ito yung aming swimming pool dito. Ayan, saglit lang. Ito yung aking matka na. Pagparating na yung amo, ito yung aking trabaho. Sana yung aking ano na tinago. Ito yung aking dukon. Ayan, ilalagay ko yan siya dyan. Para gaganda yung amoy. Ayan siya, umusok na. Isa lang para hindi masyado. Ayan. Bilisan nyo! Bilisan nyo, kunwari pa kayo, dahan-dahan kayo para madatnan kayo ng amo.
Siyempre.
Bilisan nyo, kasi ilang minuto na lang parating na si amo.
Ah, wala pa yun. Paalis pa lang yun.
Alas kwatro daw ang dating nun. Hmm, alas kwatro. Ang init na pala ng alas kwatro, no?
Alas kwatro alis.
Mainit pa, no?
Alas kwatro paalis pa lang yun. Mainit.
Ang init pala ng alas kwatro.
Paniwala kang alis yan ng alas kwatro. Ay, alas kwatro, nandito.
Mga dilawan yan, mga dilawan.
Oo, ngayon mga dilawan kami, mga sakop kami ngayon ni Kris Aquino.
Hindi naman, hindi naman kami balingbing. Grabe naman siya makabalingbing. Balingbing daw kami. Hindi naman. Ayan, magbubukas ako dito ng kortina. Yung isang side lang dahil mainit pa. Isang side lang. Ayan, dito lang na side. Doon, huwag muna. Dito yung aking place na inaasikaso. Ayan, mamaya na to yung kalahati. Yan lang muna ang aking bubuksan. Ayan, matka. Hatid na ako ng matka na. Tsura ko. Ah, diba? Shout out dyan sa lahat. Bago akong ligo. Oh, diba? Dilawan kami ngayon. Ngayon ang time is uh, fifteen minutes na lang kag mag four o'clock. Ngayon, iiwan ko na lang to dito ang matka na. Buti na lang naalala ko yung aircon. Pinatay ko pala. Kailangan ko siyang paandarin. Mo to kuyasan?
Ah, tubig, tubig.
Ah, ako muna si Princess. O, tubig lang, tubig.
Bakit yun sa'yo hindi nakikita kapag nagaganyan ka na?
Ha? Ah, Roel, tubig!
Hindi nakikita yung ano niya.
Tubig!
Ah, buwet,
Sana si Kuya John? Well, nagwawalis ka ba, Well? Parang hindi ka nagwawalis, ha? Para ka lang ano, dasal na, oh. Napakainit pala pag ganitong oras, no?
Kaya nga, tapos kayo lang ang nadadagdagan ng sahod.
Ha? Nadagdagan ng sahod.
Oh, dalawang
Siyempre, marami naman yung trabaho namin. Kayo, ito lang, isang minuto lang, tapos na. O kami, umaga pa kami matapos.
ba, ganun din ang
Oo, si, araw at gabi yung trabaho namin.
ang- kami rin.
Kami rin saan?
Andyan.
Saan?
Sa labas.
Sa labas.
Oh, akala ko hindi kami nakakatulog yan.
Mm, kayo nga, at least kayo, para kayong inspector sa series.
Puro kami trabaho dyan.
<laughs>
Nabasa na.
Puro, ano, saan galing tubig?
Dito sa what? Nilalagyan ko ang tubig ng mga kamay.
Ah, para lumambot. Hindi mo ba nilalagyan ng ano? Ng sabon, pere?
Maya-maya nandiyan na naman yung mga ibon na yan.
Kaya nga,
Kasi dapat lagyan mo sila ng pagkain na may lason para hindi na sila babalik.
gagastusan ko ba? Hindi nga kami increasean na sahod.
Oo. Paano? Hindi kayo nagrereklamo? Paano kayo, increasean?
Dapat kasi nung nag-request ang mga babae.
Hamdi, when ada Nadir? Nadir when?
الحين نادر.
Ah. Ah.
خلاص ما أجيب أمير فيصل. انت مين أبغى أمير فيصل؟ حق إيش انت؟
شنو هذا؟ مويا أمير فيصل؟
آه.
ما في أنا امسك آه هذا نق gazebo.
هناك آه نادر هناك. هنا خلاص أنا أجيب. نادر ما في موروكو زعلان.
Ah, خلاص كلام. مين اللي تليفون أنا؟
ليه أمير يجي اليوم؟
Malditos. أيوة الساعة أربعة.
أربعة الحين أربعة.
أيوة أنت وين ودي هذا ساعة أنت؟ أنت اشتري؟
أمير فيصل بس.
آه مين هذا أمير أنك نادر خلاص أنا سوي ميسج نادر بس ما في من جماعة.
نادر بس. أيوه بس هو ما يشتري، هو يشتري فلوس بس.
شوف أنا خلي هذا كدي ممكن أنا شيل ما في شيء داخل.
أيوه عشان كده موروكو كلام مكتب ما في نادر.
امم أيوة ما في هاتي مويا أكثر بس أنت من جبل ما في شيل هذا.
محمد هو ما أبغى.
يا الله.
لازم أمير كلام، لازم كلام يكون سيدة.
Uwi na ako guys, uwi na. Ayun yung isang boys doon, oh, naglilinis. Isang boys. Wala pa naman sasakyan. Magkakape muna ako habang wala pa yung ano. Wala pa yung... Ga, magkakape muna ako, ga.
Sige. Wala pa yung sasakyan dyan eh.
Wala pa. Tachat ako pag darating ng sasakyan, ha?
Mm, ano
Baba ako, ha? Akit kasi patintin. Busy ka talaga, ga, no? Ang ganda-ganda mo ga sa kamera ko, ga. Visit ka.
Ah.
Ang ganda mo sa kamera ko. Akyat muna ako, magkape ako.
Sige, ibig sabihin parang.
يوم كده. Thank you.
هذا ما ما في سودان هذا.
Sweet, ها؟ لا مش دي كولا.